At ito nga guys yung alternator na sinasabi. Umaandar naman siya, pero may nangangamoy sunog kasi. Ayan yung <clears throat> parang mayroong na sumasabit sa kanya. At hello guys, ayan, at papacheck natin si Sayaraah kasi kahapon January one ay iginala natin siya sa Dagupan. At ito nga guys yung nangyari sa kanya kahapon. Habang umaandar kami ay nalubat yung kanyang battery. At ito nga guys, kailangan natin ipacheck kasi nung in charge naman yung battery ay okay naman yung battery natin. Kaya ang sabi naman ng ibang mekaniko ay baka daw alternator. Ayan, kaya first time natin ipapacheck yung makina ni Sayaraah kasi nagloko siya. Umaandar naman siya guys, pero halos parang palyado yung takbo niya. Mahina lang yung kanyang takbo kasi kulang ng supply ng kuryente. Kaya ipapacheck naman natin ngayon kung ano ba yung sira niya, kung papalitan ba ng alternator o re-repair yung alternator o ano man ang ipapagawa natin ngayon guys. Tara, punta muna tayo doon sa nakausap nating mekaniko at papacheck muna natin. At ito nga guys yung alternator na sinasabi. Umaandar naman siya, pero may nangangamoy sunog kasi nung pinaandar ko siya kanina. Tara, check natin siya. Ayan naman siya guys. Ayan yung <clears throat> parang mayroong na sumasabit sa kanya. Kaya check natin ngayon. Ayan, para kasing mayroong kakaibang tunog na babago ko narinig. Kasi yan, imbiyahe natin siya sa Manaoag kaya ganyan yung nangyari siguro sa kanya. Ayan guys. Maandar naman yung makina niya pero ang supply lang ng kuryente. At ito nga guys, ah, kapapaayos lang natin ng ating sasakyan at kararating lang natin ulit dito sa bahay. Hindi na natin nabidyohan yung paggawa niya kanina kasi busy rin ako sa pagtatanong ng ah, kung ano yung nangyari dito sa ating sasakyan. Ang sinabi naman niya ay okay naman daw yung ating alternator kasi siya yung nagche-charge ng battery ng ating sasakyan. Ayan, kaya nalobat kahapon dahil ang naging problema pala ng ating sasakyan guys ay itong belt ng ating sasakyan, maluwag na daw kaya halos hindi niya na napapaikot yung alternator kasi kapag ka tumatakbo na daw yung sasakyan ay bumibigat na yung ikot nitong alternator, kaya maluwag na daw ito, kaya ito yung pinapalitan sa atin. At ngayon nga guys ay okay na. Ayan, at maganda rin pala guys na mayroon tayong nakakabit na yung charger ng cellphone dito sa ating kwan, yung mayroong voltmeter. Ayan, kasi napansin ko na kapag naglagay ka pala ng voltmeter doon sa ating battery ay mapapansin mo kung nagcha-charge yung battery natin kasi tumataas yung amperahe niya. Yan yung napapan-, napansin ko kanina na nilagay niya doon sa ating battery. Ayan, nung, kasi sina-, nilagay niya noon at tinest niya kung umaandar. At ito nga guys yung sinasabi ko. Ayan.
Ito kasi yung pinang-test nila kanina. Meron din silang ganito na pinaka-tester nila kung may charge yung battery natin. At nung pinaandar nga nila guys ay napansin ko na umangat dahil sabi nga nila na hindi daw nagche-charge yung battery natin kanina dahil sa ito nga guys ay kung baga hindi umaangat yung kwan. Ngayon pag pinaandar kasi nila yung sasakyan guys ay umangat yung kanyang kuryente. Ayan guys, umaangat yung kanyang kuryente guys. Ayan. Ibig sabihin nagche-charge yung ating sasakyan. Ayan guys. Yan yung sinabi nila sa akin kanina. Ayan, kaya maganda rin pala meron tayong ganito para malaman natin kung gumagana ba yung alternator natin. Ayan. At ayan nga daw guys, ang sabi sa akin, kapag ka hindi daw gumagana yung ating alternator ay hindi daw namamatay ang itong sign ng battery na to. Ayan. Ibig sabihin daw ay hindi nagcha-charge yung ating battery o hindi gumagana yung alternator natin. Pero kapag namatay naman daw siya guys, pag start mo pa lang at namatay siya, ibig sabihin gumagana yung ating alternator. Kasi ang nangyari pala dito sa atin, dahil maluwag na yung belt ng ating alternator ay hindi na niya kayang paikutin. Yun yung nagiging kanya, uh, isang naging problema niya sa ating sasakyan. Ayan. Kaya ngayon guys ay okay na naman yung ating sasakyan. Ayan. Ayan siya guys. Ah. Eh, kahapon guys ay nagpunta kami sa Manaoag, ayan sa Dagupan, halos nasa one hundred plus kilometers yung ating tinakbo, halos four hours din yung ating takbo kahapon. Ayan, doon tayo nag New Year at yun nga, kasi pag uwi natin halos nagluluko na yung ating sasakyan dahil wala kasing supply yung ating uh, alternator o yung nagsusupply ng kuryente. Buti na lang at nakauwi pa rin naman tayo kasi umaandar naman siya, kaso nga lang medyo mabagal yung takbo natin, siguro nasa thirty to forty kasi kapag uh, binibirit natin ay halos parang nalulunod yung style niya. Ayan, at buti na lang kahit paano naman guys ay nakauwi tayo at ito, uh, napaayos na ulit natin yung ating sasakyan. Kasi ngayong araw na to guys ay nag-rolling tayo pero ang ginamit natin ay yung kulong-kulong. Ayan, buti na lang meron tayong alternatibo pa na pwedeng magamit sa pagro-rolling. Ayan, at marami nagtatanong bakit daw hindi natin nagamit itong ating sasakyan. Siguro ang iniisip ng iba ay nahugot na. Ayan guys, at ito, babayaran na naman natin siya ngayon. Halos uh, Bukas ay atres na naman at maghuhulog tayo ng ating sasakyan. Ito guys. At lilinisan natin kasi ibabalik na naman natin yung ating mga paninda rito. Buti na lang guys ay meron tayong kulong-kulong na nagagamit. Ayan. Ito yung ginamit ko kanina guys, papakita ko sa inyo. At ito nga, siksikan sila rito sa ating kulong-kulong. Kung mapapansin nyo nga guys, ayan, <laughs> halos patong-patong yung ating mga paninda kanina. Ayan, yung ibang crates nga guys ay pinagsasabit ko na dyan kanina. Halos ilang crates din yung nakasabit dyan kasi halos talagang kulang na kulang itong ating kulong-kulong. Ayan, at meron pa nga dito sa ating flooring na nailagay kanina. Ito kasi yung ah, natira lang sa ating dala-dala kaninang umaga. Ayan, halos ito guys, itong mantika natin ay wala nang laman yan. Ayan. Ito rin ay wala nang laman ito. Kung hindi, pinatong ko na lang para hindi gaanong masikip dito sa loob. Ayan. Kaya ito guys, oh, ganitong itsura ng ating paninda. Dahil sa sobrang dami na rin natin na idadala. At kanina nga guys, ito ay habang tumatakbo tayo, yung ibang paninda natin na itlog ay tumapon. Ayan, halos siguro sampung piraso yung laman nitong ating isang tray kanina. At habang umaandar nga tayo sa sobrang lakas ng hangin ay bumaligtad yung ating <laughs> panindang itlog. Kaya na gumano, tumapon. Ayan, doon sa labas tumapon yung ating mga itlog. Halos nagkalat sa kalsada guys yung ating mga paninda. At kaya guys, ito nga, dahil sa marami tayong nadadalang paninda kanina, halos sobrang bigat at halos nahirapan din tayong mag-drive kanina dahil mabigat nga ang ating mga daladalang paninda. Buti na lang guys ay meron tayong sasakyan na ginagamit, kaso nga lang nagloko yung kanyang alternator. Ayan. At ngayon guys ay maghahakot na tayo ng ating paninda at ililipat na natin ito sa ating sasakyan. At ito nga guys yung ating loob ng sasakyan. Ayan, kung mapapansin nyo, ang ganda pa ng kanyang flooring. Ayan. At ito nga guys, kailangan na natin tupiin na naman. At ito nga guys ay tinutupi lang natin siya ng ganito. Ayan. Ayan, halos nakaangat na naman siya. Ayan, kung mapapansin nyo sa vlog natin ay maluwag na yung gitna niya. Ayan guys, at kailangan lang natin siyang ibaba pag kailangan natin siyang gamitin. Ayan. At ito nga guys, punasan muna natin yung ating sasakyan. Ayan, para walang gaanong gabok at matanggal yung mga kan ay amoy-amoy. Ayan. Kasi kumain silang adobo rito kahapon sa loob. Kaya medyo may amoy yung ating sasakyan ng adobo. Ayan. Alagaan natin yung ating sasakyan para magamit natin siya hanggang sa pagtanda natin. Ayan guys. Ito yung ating ginagawa, simpleng paglilinis lang.
Para latada natin mamaya ng karton. At ito nga guys, katatapos lang natin punasan yung ating sasakyan at hintayin lang natin mapatuyo ng konti. Hindi naman natin siya gaanong binasa. Ayan. At ayan nga guys, no, nasabi ko na rin kung bakit ako naglalatad ng karton dito sa ating sasakyan para maiwasan na rin natin yung pagkagasgas ng ating flooring at baka kalawangin kasi kagad guys pagka uh, nilagyan natin ng mga paninda kaagad yan kasi alam naman natin na matitigas yung crates. At kaya guys, karton ang nilalagay natin para hindi mag-moist yung ating uh, flooring kasi kapag ka carpet yung ilalagay natin ay magmo-moist at doon siya magsisira-sira kaagad guys. At ang isang dahilan guys bakit talaga natin nilalagyan ng karton kasi kalimitan guys ay tumatapon yung mga mantika at yung mga itlog minsan nababasag dyan sa flooring. Kaya naman guys ito kapag ka natapon, pwede na natin tanggalin kaagad yung isang karton at palitan na lang guys. Ayan. Yan yung talaga yung isang purpose natin kung bakit tayo naglalagay ng karton. Tara, ilagay muna natin siya. Karton at ito, sisimulan na natin magkarga ng ating mga paninda para matapos tayo. At marami pa tayong ikakarga guys. Ayan, ililipat pa natin itong paninda natin dito. Papasok na natin siya sa ating sasakyan.
At tapos na nga natin na
Karga guys yung mga paninda natin. Ayan. Halos unti na lang din yung natira kasi naibenta na natin guys. <laughs> Ayan. Huli na bago natin na videohan ulit. Pero ito guys yung mga natira sa ating paninda guys. Ayan. At ayan nga guys yung mga kaganapan ngayong taon na to at happy new year sa lahat guys. Kaya ito, uh, bagong taon na naman, kaya bagong simula na naman ng ating pagro-rolling at pag-i-inventory. Ayan kasi in, kasama na rin sa inventory natin yung guys, yung ginawa natin kasi nagbilang din tayo kahapon. At para malaman natin kung ilan ba yung sisimulaan natin ngayong taon na to. Ayan yung ginawa natin. At ayun nga, uh, kapapaayos lang natin kay Sayara, pero minor lang naman yung sira niya at yung belt lang naman yung lumuwag kasi talagang nangyayari naman yun na lumuluwag yung belt dahil sa Katagalan na rin at sa sobrang gamit na rin sa kanya kaya lumuluwag din yung belt guys. Ayan. Maraming salamat sa pagsama na naman sa akin at ito nga si Pinoy Negosyo. Tuloy-tuloy lang ang ating negosyo ngayong taon ng twenty twenty-four. Ayan, Happy New Year!